Philippians chapter four, verse four, mga kapatid. Philippians chapter four, verse four, page six hundred twenty-three. six two three sa ating mga Bibles. six hundred twenty-three. Philippians chapter four, verse four. Basahin po ni Nanay ang verse four po. Sister Malo, verse five. Sister Agnes, verse six.
Magalak sa Panginoon lagi at muli kong sinasabi, magalak.
Amen. Sister Malo?
Hayaan ang inyong kahi, kahinuhunan ay maipakilala sa lahat ng mga tao.
Mm-hmm.
Ang Panginoon ay malapit na.
Amen. Verse six, Sister Agnes.
Huwag kayong mangabalisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat at ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos.
Amen. Okay? Dito po tayo ngayon mag-aralan po, no? Magkaroon tayo ng uh, exhortation po sa mga salita po ng ating uh, Panginoong Diyos. Dito po sa aklat ng Philippians chapter four verse four, no? Sabi po dito, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Sa Tagalog, magalak sa Panginoon lagi. Uh, at muli kong sinasabi, magalak. Kaya ang ating paksa ngayong hapong ito ay may kinalaman po sa tinatawag na rejoice in the Lord always. No, dito makita ho natin na uh, inulit po, no, ng ating kapatid na Pablo ang kanyang sinabi tungkol po sa kagalakan, no, sa harapan ng ating Panginoon, no? Kaya dito ang ating kagalakan pala ay hindi lamang po minsan, no? Hindi lamang po dalawang beses o maraming beses, kundi ito ay sinasabi po ni Lord, sa pamamagitan ni Pablo, ay lagi pala, pala dapat tayo magalak sa atin pong paglilingkod na ito, mga kapatid. Bakit? Bakit kailangan tayo magalak sa ating paglilingkod na ito? Sapagkat uh, una, syempre tayo po ay, ay uh, ano po tayo, uh, tinatawag po tayo na uh, kaagapay po ng Diyos, o tayo po ay uh, tinawag po na na Kung ano ang kanyang naranasan, ganun din po yung ating naranasan sa atin pong paglilingkod na ito, no? Kaya basahin po natin ang aklat po ng First Peter chapter four verse thirteen na kahit man ano ang mga anumang mga uh, pag-usig, pagsubok na ating pong nararanasan sa buhay na ito, ay dapat po tayo magalak sa harapan po ng ating Panginoon. Now, First Peter chapter four verse thirteen, sabi po dito sa wikang Tagalog, sa na page seven hundred twenty-four, sabi po dito, ngunit magalak sapagkat kayo ay mga karamay o kadalamhati, no, sa mga pagdurusa ni Kristo, upang kapag ang kanyang kaluwalhatian ay maipahayag na, kayo nawa ay magagalak din na may lubhang kagalakan. So, gusto ni Lord, kahit man makaranas tayo ng mga pagdurusa, pagsubok, no? Katulad po sa naranasan natin kay Jesucristo, mga pag-usig, dapat nandun pa rin yung ating kagalakan sa ating Panginoon. Bakit po? Sapagkat tandaan po natin, ang kagalakan natin ay siya nating uh, kalakasan, no? Sa atin pong paglilingkod sa ating Panginoon. Kaya dapat lagi tayong magalak sa ating Panginoon. Ano man yan ang klaseng mga pagsubok, mga problema, suliranin sa buhay po natin, dapat lagi po tayong magalak sa paglilingkod po sa Lord. Basahin mo, Sister Agnes, ang Nehemiah chapter eight verse ten. Kung ano po ang nadudulot ng kagalakan po natin sa harapan ng ating Panginoon. Nehemiah chapter eight verse ten po. Pakibasa, Sister.
Nang magkagayo'y kanyang sinabi sa kanila, magsilakad kayo ng inyong lakad, magsikain kayo ng taba at magsiinom kayo ng matamis at magpadala kayo ng mga bahagi roon sa walang naihanda, sapagkat ang araw na ito ay banal sa ating Panginoon.
Mm. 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 Mm.
Huwag din kayong mga manglaw, sapagkat ang kagalakan sa Panginoon ay inyong kalakasan.
Amen. Ano pong kagalakan natin sa Lord? Ating kalakasan. Di po ba? Ibig sabihin po, sila, ang, ang uh, mga kautusan ng Panginoon ay kanila pong ginawa during the time. And then, ang sabi po ng ating kapatid na Nehemiah ay uh, ang kagalakan daw sa Lord ay siya nating kalakasan. Kaya, napakahalaga yung ating kagalakan po sa harapan ng ating Panginoon, no? Iba po yung kagalakan na binigay ng Diyos sa atin at iba rin po yung tinatawag po na happenings ng mga tao, no? Sa mundo na atin pong <clears throat> ginagalawan, na nakikita po natin, no? Sapagkat ang kagalakan na binigay ng Diyos sa atin ay hindi, wala po itong katumbas. Amen po?
Amen.
Hindi po ito mapalitan ng kahit anumang mga bagay sa mundo pong ito. Ang kagalakan na binigay ng Diyos sa atin Lalong-lalo na noong tayo po ay uh, uh, nalaman po natin, panaunawa tayo ni Lord, lalong-lalo na po yung kanyang mga biyaya ay ating nalaman na nasa atin po, ay mas sige tayo lagi magalak po, no, sa ating uh, Panginoong Diyos. Ano pa po ang sabi po dito sa Philippians chapter four? Meron din po ditong uh, uh, binabanggit po, no, mga kapatid. Ang uh, uh, hindi lamang po ito sa uh, sinasabi po dito ng uh, ating kapatid na Pablo sa verse uh, uh, four, kundi kanya din po ito sinabi dito sa verse uh, uh, saan ba dito kanina ang aking uh, nakita sa sinasabi po ng ating kapatid na Pablo tungkol po sa kagalakan, no, sa ating Panginoon. Okay? So dito po lang po yan at uh, sabi po dito ay uh, tungkol po sa kagalakan. So makikita po natin ngayon, dito po muna tayo sa aklat po ng Second Corinthians, no? Dito po tayo tatalon muna sa Second Corinthians. Balikan po natin yan mamaya. Chapter seven, okay, verse four. Dito po, ang sabi po dito ni Pablo sa Second Corinthians chapter seven verse four, mga kapatid. Okay? Okay. Verse four po. Okay. Sabi po dito ni Pablo, malaki ang aking katapangan sa pagsasalita tungo sa inyo. No, ang kausap po dito ni Pablo, yung church ng Korinto. Malaki ang aking pagmamapuri tungkol sa inyo. Ako ay napupuno ng kaaliwan o kagalakan, no? Ako ay lubhang nagagalak sa lahat ng aming kapighatian. So, si Pablo po ay, uh, ay nagagalak po siya nung nakita po niya yung mga kapatid, mga minamahal na binahaginan ng mga salita ng ating Panginoon. Kaya ang sabi niya dito ay malaki ang aking pagmamapuri tungkol sa inyo ay napupuno ng kaaliwan. Ako ay lubhang nagagalak sa lahat ng aming kapighatian. Kasi ang kapighatian, baliwala yan, napapalitan po yan ng kagalakan kung ang mga kapatid ay patuloy, no, na naglilingkod po sa Lord. Di po ba pagka meron tayo na walang isang kapatid, di ba nalulungkot tayo? Tama po?
Pero pag nakita tayo natin isang kapatid na lumalago, nagpapatuloy, at uh, naging mainit sa paglilingkod, ay siyempre nagagalak po tayo sa harapan ng ating Panginoon. At uh, uh, lagi natin, of course, uh, <clears throat> uh, ang ating pagpupuri lagi ay sa ating Panginoon, no? Kaya napakahalaga po yan. Ano pa pong sabi dito sa verse uh, uh, ten, mga kapatid, no? Verse uh, verse ten, no? Sabi po dito sa verse ten, mm-hmm. Verse ten po ba yan? Sandali po ah. Uh,
Philippians four ten.
okay. Mm-hmm. Verse ten, no? Sabi dito sa verse ten, sapagkat ang makadiyos na kalumbayan ay gumagawa ng pagsisisi tungo sa kaligtasan, na hindi dapat mapagsisihan datapwat ang kalumbayan sa sanglibutan ay gumagawa ng kamatayan. Kaya uh, ituloy po natin dito uh, sa verse uh, uh, sixteen po, tatalon tayo ng sixteen. Ako ay nagagalak sa makatuwid na ako ay may pananalig sa inyo sa lahat ng mga bagay. Tingnan niyo po, no? Nagagalak po itong si Pablo sapagkat nakita ho niya yung mga pananalig ng mga mananampalataya during the time. Kaya binanggit po niya dito sa verse ten na napakahalaga yung ating uh, tinatawag po na mga pagsisisi sa Lord. Of course, yung ibig sabihin, part po ng ating paglilingkod yan, at yung ating hindi dapat pagsisihan, no, sa ating paglilingkod na ito, no? Uh, sa pagsisisi, siyempre, direkta dapat sa ating Panginoon, hindi yung magsisihan ang bawat kapatid. Tama po? Kaya ang pagsisisi, direkta po doon. Kaya si Pablo, nagagalak po siya. Kaya sabi ho niya, ako ay nagagalak sa mga tuwid na ako ay may pananalig sa inyo sa lahat ng mga bagay. Kasi nakita ho niya na ang mga kapatiran ay uh, meron po silang uh, ginagawa sa ministry po ng ating Panginoon. Kaya ang sabi po dito sa kanina, sa binasa po natin, Philippians chapter four, verse four, ay uh, uh, sabi dito, magalak sa Panginoon lagi at muli kong sinasabi, magalak. Verse five, hayaan ang inyong kahinahunan ay maipakilala sa lahat ng mga tao. Yung kahinahunan kasi, yung ibig sabihin, yung nandoon ang iyong tinatawag po na laging Pagpapakumbaba sa harapan ng ating Panginoon.
Patience.
Yung mga kahinahunan mo sa paglilingkod sa Lord, no? Ang Panginoon ay malapit na. Kaya ibig sabihin po, ang Panginoon po ay uh, yung malapit na, yung ibig sabihin, yung kanyang muling pagbabalik sa mundo pong ito, no? Verse six, sabi po dito, maging balisa o maging balisa sa walang anuman, no? Uh, pinakita niya na mga tao naging balisa ng walang, sa walang anuman, kundi sa bawat bagay sa pamamagitan ng panalangin. So ibig sabihin, ang mahalaga po yung ating pananalangin, no? Hindi po yung anumang mga bagay na minsan wala naman pong katuturan minsan yung ating ginagawa. Kaya mas mainam pa na tayo po ay manalangin sa Diyos. At ang sabi dito, at kahilingan na may pasasalamat ay hayaang ang mga pamanik ninyo ay maipaalam sa Diyos. Kaya di po ba pagka tayo po ay nananalangin sa Lord, nagkapasalamat sa Lord, sa lahat po ng mga bagay na kanyang ginawa po sa atin, sa lahat ng mga bagay na pinagkaloob po sa atin, ay kasama po yung ating pamamanhik sa Kanya. Pag sinabing pamamanhik, yung ating mga uh, request, yung ating sinasabi sa ating Panginoon, na atin pong masabi, no, sa ating Panginoong Diyos na buhay. Kaya ang ating pananalangin po ay sigurado po dapat na direkta po sa ating Panginoon. Amen po? Direkta po, wala na pong ibang dinadaanan, no? Noong pinanggalingan nating relihiyon noon, eh, may dinadaanan pa po, eh, no? Hindi natin alam, ang pinagdaanan pala natin, mas matindi pang kasalanan kaysa sa atin. Di po ba? Kaya direkta po dapat sa ating Panginoon. Kaya malinaw po na ang kagalakang ito ay napakahalaga. Kasi pag nagagalak ka sa paglilingkod sa Lord, ano po bang nararamdaman natin pag nagagalak tayo? Ano po yung epekto ng kagalakan sa atin?
Sila.
Di ba masigla tayo, no? Malakas tayo sa ating buhay espiritual, active tayo, mainit yung paglilingkod natin sa Lord. Kasi po, nagagalak po tayo, no? Sa harapan po ng ating Panginoon. Ah, ano man yan, ang kalagayan po natin, dapat po tayo magalak sa ating Panginoon, sa ating paglilingkod sa Kanya. At uh, napakahalaga si Agnes sa, uh, sa Psalms chapter one hundred verse two, pakibasa po. Okay. Panghuling talata po na ating babasahin. Ano pong sabi ni David?
Serve the Lord with gladness, come before His presence with singing.
Amen, no? Mag, uh, lumapit sa Diyos na may, maglingkod sa Diyos na may kasiyahan o kagalakan, at ang sabi doon,
Kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan.
oh, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan, at uh, uh, ano pang kasunod doon, mga kapatid? Uh, mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Kaya po, di po ba ang ating paglilingkod dapat merong kagalakan sa Lord? Kaya tayo ay umaawit sa ating Panginoon, no? Tayo ay nagpupuri sa ating Panginoong Diyos na buhay. Kaya po natin ito ginagawa dahil po ito, number one, para kay Lord. Ginagawa po natin, pinupuri po natin siya, binibigyan po natin siya ng karangalan sa ating mga buhay, sapagkat nasabi po ng Panginoon sa First Corinthians chapter ten verse thirty-one, whether therefore ye eat or drink or whatsoever you do, ano man daw ang ating ginagawa, gawin natin, do it to the glory of God. Gawin po natin para sa kaluwalhatian po ng ating Panginoong Diyos na buhay. Kaya napakahalaga na tayo po ay magalak sa atin pong paglilingkod sa ating Panginoon, no? Sapagkat ang kagalakan po ay siya nating kalakasan sa atin pong paglilingkod po sa ating Panginoon. At nawa, ang mga uh, talata pong ito, mga salita po ng Diyos, <coughs> ay nakapagbigay sa atin ng encouragement, ng uh, kasiglahan sa atin pong uh, paglilingkod na ito sa ating Panginoon. Purihin po ang ating Panginoon. Okay, tayo